Staves.
Wow!
<laughs> Staves!
Hoy.
Oy.
forty-nine pesos na pong sibuyas ngayon mga ka-dragon.
Ihalo-halo na natin pati maliliit, no?
Epekto ng gutom guys.
Ang ganda, oh. Hello po, paadas po. Paadas kami.
Hello, good morning mga kadragon. Nandito na naman kami sa Kasibuyasan. Kami ay magsagraw ng sibuyas para meron kaming ibenta. <laughs> Eh, nagpaalam na naman kami sa may-ari at ginabawal nga.
Nagpaalam naman kami sa... Shout out kay Ate Eileen.
Yan, thank you dahil pinayagan niya kaming makisagraw dito sa kanilang ano, sibuyasan.
Eileen de la Cruz, yan.
Kasi yung iba dito mga
Mukhang.
Sayang.
ka-dragon ayaw nila magpasagraw kasi nga mahal na yung sibuyas. So, buti na lang ano, <laughs> pinayagan tayo ni Ate Eileen yan.
Ate Eileen, thank you so much, Ate Eileen.
Thank you so much.
Oh, tag-isa tayo.
Mm, yan o, may tag-isa kaming red
Ay na po na yung kwaraw. Nagado.
Bahala kayo.
bag.
Bahala daw kayo.
Yan, dahil konti pa lang yung aming naadas nung nakaraan yan, dadagdagan natin ngayon guys. Yan mga ka-dragon.
Hayaan mo na si Kuya Kuya.
Ang dami nagpapaharvest dito. Ang tawag naman nila dito sa lugar na to ay laod. Grabe kahaba yung kamada nila dyan sa ano, kalsada. Nakakainggit.
Ang ginagawa ko pa yung ganito, oh. Ang gisa.
Naku, wala.
Wala.
Naku, lahat.
Matindi at mahal ang sibuyas, Brad.
Matindi ka, kapighati ang.
Yan, price update pala tayo ngayon sa sibuyas guys ay
Hoy, Kerupeng! Staves.
wow!
Staves!
Hoy.
<laughs> Oy.
forty-nine pesos na pong sibuyas ngayon mga ka-dragon.
Alan, no.
Mukhang may tinago sila dito ah. Nagtanim bala ah. Yan, nagmahal ulit ng ito pantay.
Oy, oy, ay.
Oh, oh, tips. Nagmahal ulit guys ng piso.
Ay, ay, ay.
forty-nine na ulit. Inut-inutin dan tumot. Hindi pa nila ibagsak na i fifty talaga. Papiso-piso pa sila eh.
Baka makita natin.
Wala, ba't karami nilang tira?
Hindi pa nga nila naalasan to.
Ay, hindi pa?
Ay, amo pa, marami tayong mapulo.
Ito nga yung bago nila kahapon.
Ay, ikapon lang ta?
Oo, kaya <laughs> dahil sa may ina.
Kaya pala fresh pa yung dahon.
Sabi ko, baka makita kanya.
Kaya,
Kahit kung masaon,
Tatafay!
ginakabahan na ako patawag ako.
Ayan mga ka-dragon, dinouble check namin kung ito ba talaga yung aadasan naming area.
Ah, dasal.
Tinawagan namin, hindi daw pala ito. Kakahiya. <laughs> Dito daw pala o sa mga ano, tabi ng sagingan. Kadami pa naman.
Wag. Kay ayat ko kalalaki eh.
Hindi na namin ibalik yung ano, naadas namin. Kunti lang man yan.
Kanya da pa ata?
Hindi ko nga alam. Basta sa sagingan oh, marami din oh. Nabilog din. Hmm, katagal na ito oh.
Sabi Oh, what is it?
Makayayata kong kita, naga daw.
Kada, kada isang ganyan mo. Nag
May nakatago talagang ano, inaw malaki.
Oo.
Awang, napinig ti bali. Oh.
Napinaw? Nagkukulay na sa tiligaya, maliliit na daw.
<laughs> Hindi na siya, hindi na siya nasayahan katulad kanina.
Dito sa kon ay, di, kunayo ko mga min, dito sa may malunggay adi, yung mga min ko na.
Ali, sinabi ko.
Ito, hindi, oh, kalaki, oh. Kalaki.
Okay! Ay! Ano na? Animal ka!
Ay,
Gabanat pa man sa antipasay.
Basta kanyo.
Dapat pala hindi natin pinigilan sa pasing kanina. Kalalaki ko ang uod.
Ito, oh. Nagbilugan na.
Nanggan kasi. Nagbilog-bilog din anak ko na yun ang ito.
Ayun
Ito nga yung pinakauna nila.
Nakahirap magkuhan pag naka-gloves. Magdampot. Hindi mo mahawakan ng maayos.
Hmm. Malapit na tayo sa batasan.
Matagal na to, oh. Natuyo na yung dahon, oh. Ito.
dito ko, try da. Oh, ang gagawin sila. Nagkapulo ko lang ako sa kon ito, sa kanila.
Ano, mayroon pa sila damuhan. Bunutin ko kaya. Doon lang din.
Mga binugan na. Hindi pa makita mo yung mga Tabibilog yung pan, guys. Ay, wala.
Kagaganda yun na.
Yung mga binunot namin.
Hmm? Tabi bilog. Ay, ito sa masukal.
Yung Yun nga. Boy, dito yung hindi nila na sagrawan eh. Diba? Marami.
Hmm?
Hmm? Hindi mo di na makikita. Siyempre, magsagraw na, di na makikita.
Itong nakatanim na to, pwede bunutin?
Siya?
Ito?
Yan.
Hindi.
<laughs>
Yung sakit lang. <laughs> Baka pag may napanood, ay, huwag natin pasagrawin na yan.
Wala mang laman, oh.
Kaya buti ko anin malungkot.
Ano may malaki nga din, oh. Kaya mo nagabulok na yung iba, oh.
Nag-ulan kasi kagabi, kaya nagabasa-basa siya. Puno na yung sako. Puro ano naman, dahon.
Yung tayong sagtan na eh.
Saan? Wala man tayong dala.
Ito, oh.
Dito oh.
Ante, may gunting ka? Meron. Oh, yan pala. May kutsilyo sa ante, oh.
Pwede rin eh, putulin na. Total tuyo na yung dahon niya. Pangpabigat lang kasi yung ano, dahon.
Putulin na agad.
Oo, oh, ang laki!
Ha?
Oo. Putulin na raw sabi ng Telegaya para hindi na daw iuwi yung dahon.
Bayagan tayo.
Pag hindi pa ito masagraw ngayon, mabulok to kay nag-ulan kagabi eh.
Bulok.
Oh, basang-basa siya oh. Buti na lang nagpunta tayo. Nasalba natin yung mga sibuyas. <laughs> Sayang yung iba, napitpit lang. Hindi. Uy, lalaki oh. Swerte dyan.
Kana ayun kumakal.
Kasta ko ma, George.
Kailangan ko na.
Bawat halongkay may makuha ka eh. Ala, binaril na tayo. <laughs> Oh, ginapalis na tayo. <laughs> Ginaba, paputukan na kami guys ng buga. Ito kalaki. Kalaking sibuyas. Kain ng kalabaw. Siguro yung makakita sa atin. Bigyan na lang kaya natin to ng tagi-isang red bag o kawawa man sila nag-aadas.
Sige nga, kuya.
Wala man lang magsabi ng ganun. Muta eh.
Laka na, hindi na sibuyas. Baka pag makaisang red bag tayo mamaya, diretso natin sa bintahan.
Hindi kina, hindi na nagamgam.
<laughs>
Pwede na eh.
Hindi na kina.
Basta na punuan na natin.
Isang red bag na.
Amin lang din nabunot oh.
Hmm.
Lima.
Aliman?
Lima. Oh, ang kagilgilay.
Yung mga kanding kasi, yung mga nagabunot, wala silang pakialam kahit kwa na, basta't sila.
Hmm. Magkarami lang ng kwan.
Mm-mm.
Hindi dalabas guys. Di ako na.
Pag may naputol nga, naiwan yung laman, di na nila yan hukayin.
Pampatagal pa lang kunada ah.
Alay, medyas ko. Naabutan na.
Bumigay na. Stay.
Laki.
Stay. Tara, para magkuha tayo gunting.
Basta kalagyanan natin.
Ito po oh. Ito.
Sako.
Red bag na lang eh para kwa.
Putulin man na dito, di marami na to eh.
Tatlong, tatlong red bag man yung kan natin. Tara.
Ibuhos na kaya natin dun oh, para kuan.
Sama tayo.
Ibuhos na nga dun oh. At dun na tayo magputol sa may kubo.
Hmm, subos kayo, subos kayo pa sa tayo ko.
Hindi, magkuhan na kami. Mag-uwi lang kami, ante. Kunin ko si Nana, walang pa. Anong merienda niyo ay?
Kuha tayong ano, merienda. Ayun guys, bali uwi muna kami ni Gigi. Uh, kukuha kami ng merienda. Tsaka kukuha kami ng ano, gunting. Dito na raw namin putulin, sabi ni Auntie Ligaya, kasi ito, basa yung dahon ng sibuyas. Mabaho. Huwag na nating iuwi sa baryo yung dahon. Umulan kasi kagabi. Kala ni Kuya Dan na nakikiridbagan na tayo at nagkuha kami ng gunting.
Gunting.
Ah, kabangsit na tong kamay ko ay.
Tapos mo, gunting.
Kaya nga, gasabaw-sabaw na tong dahon niya eh. Kahirap kasi maghawak. Pag naka-gloves,
Kalaga ah.
hindi mo mahawakan ng maayos.
Oo.
Laki oh. Mm, laki na naman. Ito oh. Oh. Di bang laki? Sana ganito lahat. Para mabilis tayo maka, ano, makapuno. Ano na? Oops, ito. Nakatanim pa oh. Mm, ang laki. Pahinga muna. Mer- merienda.
Ikaw pala, hindi pa nabaliktad. Nakikita ko yung ilog, oh.
Laong, laong, lapit na tayo sa ilog.
Diyan tayo nagabanlit dati.
Hmm.
Ayan oh, hulog ng langit oh.
Alam mo na.
Wala. May sanga ko ah. <laughs>
Aray, oray lang nagtulo yung laway ko.
Itawarang tayo.
Oh, naga daw.
Ala, hindi pa tayo nagkalat.
Ah, ante. Ata ah.
Ito? <laughs> Favorite.
<laughs> Paborite soft drinks.
Data ah, kulang man.
Awan, matay, ka, matay tayo nga sigaw.
Favorite. Ay, Diyos ko.
Thank you very much.
Thank you. Taribag na alam ni guys.
Parang daming-dami na kami kanina sa nakuha namin. Kaya excited kami maggupit.
Yun pala, baka isang salop pa lang.
Yan sana oh.
Hmm?
Yan oh. <laughs>
Diyan sana.
Kaya nga.
Burahin tayo daw.
Pamilya kami tayo.
Malay mo ay.
May binubunot pa sila dito.
May malungkag po yun, no?
Ha?
May malungkag po yun.
Malmalang po na yan.
Hmm? Nakatulog pa ka dyan, pagtulugan mo.
Idanan mo yung turog mo dito.
Ang tani rin nahas, buyugin tayo. Matulog ka pa ito, galis ka ka rin. Hmm? Hmm, nakakong, dito raw.
Ayan mga ka-dragon, dito na natin gupitin yung ating na
Sagraw.
nasagraw na sibuyas.
Maghapon tayo kalating doon tayo. Anong ginawa niyo doon? Natulog eh. Natulog sa Tiligaya. Ihalo-halo na natin pati maliliit, no?
Hmm. Oh. Kumanabtuungan.
Ati rin ang alak na tayo atin na, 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 nabati da, ama di, di.
Pare-pares tayo. Eh, puna yun ni kwarag na. Nagdako na eh. Na, puna doctor na.
Naparubit mo, di mo tipipon ah.
Ha?
Ya pamumod sa paggalaan ti ko.
Talagang pag maghapon ka magganto, ikubo ka niya.
Punun tayo ati ko, talong rebag. Do makwayo, bilag yutan nga.
Sabi siguro nila di oh. Hmm, nag-ano tibingay ma.
<laughs> Oy, parehas lang din. Siyempre, oh. May ginagawa man kami habang katudtod kayo, nagakon man kami.
Isama pa to oh.
Hmm?
Mabingabingay natin.
Sawa ko yung ganyan. Sayang pinulot natin.
Ibilag tayo maminsan pa ato talaga. Maperdi.
Dito mamaya ilatag, oh.
Mag ano, maglagsak. Anong tawag nila yun?
Perdi ato.
Magsipon.
May tutot. Kini balo, magsupada mo.
Tan!
Hmm. Awa matrabaho.
Ba't to hindi trabaho?
Hmm, kulang yan.
Kita man! Si kamo lagayan ti ko ah.
Mat Siya ang ginakabahan baka kuhan.
Ay na, anong madidag, nagparusog sa grawdag tani, tatayaw, maditi mang <laughs> Hmm.
Ay, ano? Iwan na natin.
Diyan kagami daw.
Wala.
Kailan?
Lakayaw.
Kaya ito mga lakarin tayo na.
<laughs>
Abi ata ko ah, lata, timba.
Sabi natin, bakit nailakam kayo?
Ang kayo ito galag mo, ay nirisa mga ko mo di ka mo di ka kapapuyin ta ko ah, dakil labang kung kuna mga road.
Wala man, wala man tao sa bahay. Wala magkain.
Nagpapuy kay kuma.
Kala niya magpunta tayo sa kubo at pag magsama rin daw sila ni Terde.
Kala ko bilad pa tante, ba't dinirip?
Oo, diyan oh mamaya. Kaso ako pagbilagan yun, magalang ako yung kanya. At ako po yung to ata kwayo ah.
Dito may red bag sa loob.
One!
Ata ni apa ata ni bulang yaw.
Ay, wala eh.
Ante, paligaya.
Santi Paseng.
Kasi,
May red bag dito ako sa loob.
saan?
Dito.
Hmm.
Ibalik man natin.
So, ayan mga ka-dragon. Mag sagraw na daw yung dalawang senior.
At nakukuntian daw sila dito.
Makukuntian sila.
Nakaya naman sa mga dalaga at kwan.
Mag...
Magsunod kami mamaya pag natapos to.
Itim sila.
Oo, pag natapos to. Siyempre, para hindi tayo, baka magabihan tayo. Ay, ayan kami yan.
Nantilig, nantiligay ang tar ang tarapigil kanina.
Magsigaw lang kayo.
Tata.
One. Siya na ngayon ang nagakuan.
Grabe sa'yo.
Ano kadami niya?
Nahihirapan talaga ako.
At di nagkainti ramot na madiruwan. Sa
Magkuan pa kaya tawag magbilaw.
Paba na yun ang bulugan.
<laughs> Pahaba na eh.
Gupitin mo lang eh. Pilian pa man yan.
Panggamit, no?
Hmm, panggamit.
Parang amoy take.
Ito.
Saan? Ay.
Itong kanya kasi inabasa. Kabaho talaga yan.
Kabaho eh. Kadami nyo man nakuha. Halo-halo po yan.
Gapuluan. Idagas na kaya natin sa gatimbang to.
Pwede ah. <laughs> Bakit hindi?
Pagmadaanan natin yung malaking trucks dyan na nagatimbang.
Ay, diretso na eh.
Idaan na natin. Ipatimbang na natin. Di, huwag nang pilian.
Sige, pwede na yan. fifty ang kilo. Ah, sige. Nayatan na rin namin magkuhan. Ano?
Mag-deliver na naman sa Antipasing.
Hindi pa namin nag...
Hindi pa namin natapos. Kunti na lang naman to. Hmm.
Adumanan dayta, George.
Ha?
Adumanan.
Oh, sarbago na.
Ano na?
No, sagot na kantadupay. Pahinga muna eh.
Hala, George.
George!
Naloow.
Nagado George! Hala kayo!
Nagaganda to, auntie, ah.
Kaya nga. Nagalupad ta na eh.
Ay na, kasakit sa likod magkumog.
Ito baka matapon na oh.
Ayun guys, mukhang makaka tatlong red bag kami ah.
Ha? Wala na kasing ulo.
Marami pa daw sabi ng Auntie Pasay. Marami pantay?
Wala na akong ulo!
Oh! <laughs> Nadurugan na <laughs> basang. Pangkwarintahan.
Nakukuha na ito oh. Kung forty-nine kilos, kung thirty-two kilos na yan, nakaw. Mm. Huwag mo na. Marugay?
Mag alauna na, dito pa kami. Awan pinangananan. Madida kat agawi doon.
Hindi na maawid tong dalawa.
Madida may awis ah, nagito'y senyor. Ano? Kasakit sa likod.
Tama na yan? Kunti pa.
Tama na.
Tama naman katangkaray.
Nagpipintas dato inay.
Kahit magkatatlo lang tayo eh, no.
Pilitin tayo.
Ayan guys, dagdagan pa raw namin tong ano,
Walang uuwing.
aming na uh, adas.
Dalawang kap.
Gawin daw namin tatlo.
Dalawang ay, dalawang dalawang.
Guys, last batch!
Aywan ko lang sa dalawa kung kwan.
Wala, kalalaki.
Ala. Uy, nakon.
Kadami talaga.
Nakon po namin yan ha. Oh, naadas. Siguro hindi pa nila nakon yan. Nasa grawan.
Naadasan.
One.
Baka tayo talaga yung ginapaputukan kanina eh.
Kaya nga nakatatlong putok eh.
Wala mang kanawa. <laughs>
<laughs> Puta eh.
Wala mang kanaway, gapaputok. Baka tayo na.
Huh?
Ayan mga ka-dragon, natapos din tayo.
Sir!
Nakatatlong red bag tayo.
At isang timba.
Ayan, may sobra pa.
Dalawa.
Dalawang timba siguro.
Ay, kami siyang kay ito.
Damdama at nun ah.
Grabe, mag, ma, mag alas tres na. Gutom na gutom na ang mga ladies. Hindi naman namin akalain na abutin kami ng ganitong oras dito. Sobrang nahinayang kasi kami kapag hindi namin kinuha. Biruin mo yung tatlong red bag na yan, guys. Oh.
Hindi na masama sa nag-alas. Nakaipon.
Nahit, one.
Pinoproblema namin ngayon kung paano namin siya iuwi. <laughs> Hindi.
Baka, pal baka palakarin mo kami ah.
Hindi. Parang nahiya na kami. <laughs> Parang nahiya kami ipakita yung nadas namin.
Lala.
Baka hindi sila maniwala na naadas yan eh.
Wala, itago mo lang yan sa loob. Upuan namin. Patungo. Hmm.
Baka, baka,
Saan ilagay ha? Kung dito mo ilagay lahat, paano mo pa itago?
Huwag na masaragan yan na.
baka, baka, baka isipin nila rin.
Sabi ko sa inyo.
Hinila natin yung isang red bag dun. Ah, wala kayo.
Sabi ko sa inyo. Sabi ko sa inyo, paggabi tayo.
Gusto ni J J magpagabi daw kami at kakahiya daw.
No.
Baka daw sabihin eh,
Ang ligaya mo
nagbuhat kami ng tatlong red bag dyan sa ano, nag-red bagan.
Ante, itulak mo, ante. Eh, itayo ko. What is ikaw? Itayo ko. Alam, pinarsak siya na. Saan ka pa talaga?
Ala, at damanan weldingin ni Kuya Joby.
Ay, one.
Bata bilhin niyo.
Diyan muna sa loob. Mano kula lang kayo pagsakayan.
Ako na sa bubong eh. Mas nakakahiya itong sibuyas.
But,
Ako na sa labas.
Ito ba ma? Apuraw. Nga, susuuraw.
katawa kayo ito mga katawa.
Ah, po.
Epekto ng gutom, guys.
Ano, promise, wala kaming lakas. One, two, three, go! Kuray mo na tukol dati bagay.
So, ayan mga ka-dragon, bali, pauwi na ang mga ladies. Sana ay nag-enjoy po ulit kayo sa aming panibago episode. Ingat po kayo palagi.
Bye po! Bye po! Gutom tong tatlo.
Nang daliri, oh.
Haggard na ang mga beshi.